Kain tayo mga ka-idol.
Kain! Ito ang buhay na binabaha. Ang hirap. Pero, kain pa rin.
Laban lang, kumakain lang.
Laban.
Kain tayo.
Ah, guys, oh.
Kain tayo. Baka na oh. Grabe. <coughs> Kain tayo mga ka-idol.
Abutan na.
Sama kayo na roon, ingat po at God bless. So, alerto tayo dahil baka. So, um, masasabi ko lang, magdasal, uh, sama-sama ang pamilya at manalangin dahil yun lang ang ano natin at hingi tayo ng tawad sa Diyos dahil Diyos na nakakaalam. So, itong itong mga kalamidad ay mga pagsubok lang mga ka-idol, kaya magdasal tayo, always pray at magkakaisa. Okay? Kain tayo. Laban lang. Dahil pagsubok lang yan sa ating buhay, kasama yan.
Ito naman,
Maraming salamat at ingat po kayo saan man tayo naroon pagpalain nawa, okay? Ito po si Boy Gala Juan ang nagsasabi, stay at home and be safe, okay? English yun, mahirap yun. <laughs> Yun lang mga ka-idol. Maraming salamat, ingat po. Laban lang. So, ang importante, may makain tayo, uh, sama-sama, so, sama-sama pamilya, magkakaisa. Yun lang. Saka, uh, tumakbo tayo sa mga ligtas na lugar kung saan alam na kung delikado na. So, ayun mga ka-idol, yun ang masasabi ko. Okay? Ingat at kain tayo.